Good morning, guys. Good morning. Ganyan. Imagine ano na sila. Ah...
Bunga. Malapit nang mahinog yung iba. Meron din silang pananim guys Namin yung mga halaman ng nanay ko. So, lahat ng parte ng bahay, ng, ng harapan ng bahay namin, ng gilid, harapan, labat sa labas, hindi mawawala yung mga halaman ng nanay ko. So, yan ang isang rason kung bakit ayaw niyang umalis ng bahay kasi yun nga, yung mga halaman niya, maano daw. Yan, kung makita nyo, talagang alagang-alaga niya.
Thanks for watching guys. Bye-bye.
Missing someone. Missing someone.